Ito ang advantage ng mataas na motor. Try natin pumasada.
Dahil mataas ang ating motor, kasi puro eighteen at dirt tire ang ating gamit, kaya tumangkad dito. Kaya basic sa atin ang baha. Tapos silyado rin ang ating mga air intakes, kumpleto ang mga goma, at silyado ang ating carburetor, pati engine breather, kaya hindi ito madaling pasukan ng tubig.
Kaya! <laughs> Sira yung motor natin, patay tayo dyan. <laughs> Ayan, napaandar natin tong motor. Ayan o, oh, diba? Si ate. Lubog na si ate. <laughs> Pag dumaan yan, tataas yung tubig. <laughs>
At meron na nga mga tumirik na sasakyan dito. Partida, nandito pa lang sila sa part ng mababaw.
Okay mga ka-immortal, nakakuha na ako ng pasahero natin. Ayan o. Oh. Sana hindi mamatay yung motor natin, kundi yari, rest in peace.
Kaya po yan, kaya.
<laughs> Okay, let's go! <laughs> No, no? Pababasa, bagay, basa kami kayo. <laughs> Sabakan natin yung ano, baha. Yan ang lamang na may mataas na motor. <laughs> Tapos biglang may kanal dyan, no? <laughs> Tawag tayo, no? Mabagal lang tayo dito mga ka-immortal kasi nasasawsaw na yung karburador, oh. <laughs> Tapos lubog na yung ano natin. Lubog na yung tambucho natin. O, diba? <laughs> Okay, ayan ah.
Thank you so much.
<laughs> Ayun ah.
Salamat po.
Di ba nakapasada tayo ng di oras? O, di ba? Yun ah. <laughs> Bye-bye!
Iba pa rin talaga pag pang all around ang ating motor. Di lang pang pamilya, pang sports pa. Abay, pwede rin pala siyang gamitin as a submarine.
<laughs> Lalim ng tubig mga ka-immortal. Ako, akyat ko dito to. Akyat ko dito to. Kasi ayan na yung truck, oh. Laki ng truck. Ay! <laughs> Lubog! <laughs>
Dito sa part na to, meron Center Island. At ito ang diskarte ko pag may parating na malaking sasakyan. Nagke-create kasi ito ng malaking wave. Lulubog hanggang tangke ang ating motor.
Uh, nakasurvive tayo. Pinatong ko sa island.
Sarap sa feeling, chilling like a villain. Dating tagirap, ngayon milyong bibilangin. Buti naniwala at nagtiwala sa proseso. Milyon sa bank account, malabo na mablangko. Ang sarap sa feeling, chilling like a villain. Dating tagirap, Ngayon milyong bibilangin, di lang nainip sa
Malakas daw yung ating motor. <laughs> Di ba?
Mambay, yeah. Ngayon mga tanim ko ay bigla namunga. Ngayon sarap ako na ay nagka
O mga kaimortal, isakay natin itong mga to. Tara! Para hindi kayo mabasa, ano, sakay kayo. Okay mga kaimortal. Dito, dito. Sige, sakay mo po. Yan! Sabak natin sa malalim ulit.
Ang sarap lang sa piling na wala kang isipin.
Content creator talaga ako.
Babangon sa higaan na lagi-lagi kong tanong, am I still dreaming?
Yan o, tignan niyo.
Di puro tsamba, lahat yun ay kilos.
Oh.
Sinamahan ng dasal hanggang sa aking makapuntos, yeah. Bawal sa amin ang sakana, lahat ipapasok.
Nagsitayuan na po yung ating mga sinasakay mga kaimortal. <laughs> Hello po. <laughs>
Ngayon lumalabas, nakasama na ang gang-gang.
Yan, lipat na natin dito.
Focus lang sa goal at iwas muna sa lane gang.
Oh, hawak kayo.
Uh, switch muna ako ng lane.
<laughs>
Kung hindi usapang money ay wala sa akin dating. Kung dati puro forma, meron walang pera.
Wala bang wokal yan?
Ngayon tayo na kayo
Uy! Oh, sige.
Okay na. Okay na dyan ha.
<laughs> Okay.
Thank you, kuya. Follow niyo si kuya.
<laughs> Lalim mga kaimortal, ayan oh. Sabakan natin. Lubog na po ang karburador ko. Mababaw na yan. Makalbog na yung karburador ko. Pero, ala na, lubog na lahat ng karburador ko. Ala na. <laughs> Ayos mga kaimortal. <laughs> Tingnan nyo nga naman ang ilalim nito. Oh, abot na yung puwet ko. Tulak natin.
Lumubog na ang buong makina at ang karburador. Siguradong napasukan na rin ang ating airbox. Kaya hayan tuloy, ayaw nang umandar. Kaya tulak mode muna tayo.
Di matapatan to, ang bangis talaga ng Tarlaqueño. Pambihira ang lupit at talagang solid at panalo.
Yun oh.
Pinagsanib na galing ng
Ang diskarte dyan ay iwiwili natin. Oh, mas malalim yan. Daming tubig. Oh.
Ito ang tamang diskarte para mapaandar mo ulit ang iyong motor. Kailangan itayo ang motor para maubos ang tubig sa loob ng tambutso.
Isang angat pa. Angat tayo, Mike. Sige, ali. Yan, sige pa.
At eto, nakahanap ako ng makakasama natin para mabuhat ang ating motor, para madrain natin ng todo ang tubig sa loob ng tambutso.
Okay, ito, uh, dinrain natin yung karburador niya. Humiram tayo ng screwdriver. Ang daming tubig na natapon ngayon. I-close na natin at check natin kung aandar na. Tapos ang isang key, ililips to lips mo yung sasakyan para umandar.
Woo! I love you, sabi nga, oh. <laughs> Tapos test na natin kung aandar na. Okay, the moment of truth. Start na natin siya. Aandar kaya? Chok pa.
Nakailang sipa rin ako bago umandar ang motor. Pero at least napaandar natin at makakauwi na niyan tayo.
Ayos na! <laughs>
At pag-uwi natin, mag-change oil tayo.
Okay mga ka-immortal, dito tayo dumadaan sa may irrigation. Yun na. <laughs> Okay, pauwi na tayo. Bye-bye!
Lumubog yung makina ng ating motor, kaya siguradong napasukan din ng tubig ang makina. Kaya i-change oil na lang natin siya pagdating sa bahay.